Eh, kakak.
<laughs> Kukuk. Ayan, kukuk. Asa?
Ah, kakak.
Ah, oo, ayun oh, nalik. Uy. Oh. Ah. Ayan mga <clears throat> Huwag mong anuhin.
Papa,
Ayan mga idol. Kaya <clears throat> mahirap pag maging babae ka na pato. Nako. <clears throat> Sobra pang bigat ng lalaki, napakaliit lang ng babae. Biruin mo, apak-apakan ka oh. Psst, psst, ano, apak-apakan ka. Oh, napakasakit kaya niyan.
Papa, Papa, Papa,
Oh, wawa siya. Oh.
Papa, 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 Papa,
Oh, pabayaan mo kasi para manganak sila, para dadami. Oh, wala na oh, ayan na oh. Tumba na oh. Oh. Oh, wala na. Oh. Na, nagbitay na yung titi niya oh. Ayan. Ayan sila mga idol. Oh, sabay ligo kaagad. Ito yung Texas natin oh. Ito yung pinakananay sa lahat ng Texas natin. Ito yung nagtrabaho ko sa Batangas. Sa pier ng Batangas, yung naiwan na manok ko dito, isang Dekalb Brown at saka ito sa 49 piraso na iniwan ko dito sa manukan na to bago ako nagtrabaho sa Batangas, dalawa na lang ang natira.
Papa, Papa, oh, Wait.
Ito, survival talaga to. Napaka-survival talaga to itong Texas na to. Ito na lang ang naiwan sa lahat. Yung isang ano, yung isang Dekalb Brown natin na naiwan natin, kinatay natin kasi nagkasakit. Pero ito, survival talaga. At saka marami na siyang mga anak na ngayon eh, naging nanay na rin. At yung mga Texas natin ng mga lalaki, yan, anak niya yan lahat. Psst, halika dito, wag dyan! Oh, busog na. Eh, mamaya, malunggay naman ang ilagay natin sa inyong merienda o pananghalian ninyo mamaya. Marami tayong malunggay. Sos, malunggay pa lang dito. Napakarami.
Papa, Ah, ah.
Ayan. Iya! Tingnan mo itong isang patong to. Ay, dyan pa naliligo. Eh, may tubig doon. Huwag mo, huwag mo, huwag mo, huwag bayaan mo. Si Jain. Talaga ka.
Papa, wow. Papa, Papa, 2, 3.
1, 2, 3.